Sa Pilipinas, may bagong trend sa politika. May problema, may krisis, sagot? Eh kasi si Duterte eh. Mahal ang bigas, kasalanan ni Duterte. Traffic sa EDSA, kasalanan ni Duterte. Maging brown out sa probinsya, baka daw kasalanan pa rin ni Duterte. Para bang kahit anong issue, may magic phrase na ready anytime. Simula nang maupo si President Bongbong Marcos Jr., ilang beses na nating narinig ang salitang inherited problem sa press briefings. Totoo, may iniwang mabibigat na issue ang nakaraang administrasyon. ICC investigation sa drug war killings. Malaking utang matapos ang pandemic spending, rice supply issues. Pero tanong ng marami, ilang taon na rin ba mula nang maupo? Hanggang kailan ba gagana ang excuse na ito? Kung tutuusin, kung lahat na lang ay kasalanan ng nakaraan, baka pati mabagal na wifi, si Duterte pa rin ang may kasalanan. Late dumating ang J&T delivery, kasalanan ni Duterte. Nagkasunog sa kusina mo? Baka iniwan daw ni Duterte yung kalan. Sa ICC, malinaw. Kahit umalis tayo noong 2019, may jurisdiction pa rin sila sa mga kasong nangyari mula 2011 hanggang 2019. Noong Marso 2025, nahuli si dating Pangulong Duterte sa ilalim ng ICC warrant para sa Crimes Against Humanity at dinala sa The Hague. Sabi ng Malacanang, hindi ito ICC enforcement, kundi Interpol obligation. So, kasalanan ba ni Duterte? Well, pero sa drama, parang kasalanan pa rin niya kahit wala na siya sa pwesto. Ayon sa COA, ang Office of the President ang top spender ng confidential at intelligence funds noong 2023, halos 4.56 billion pesos. Sabi ng palasyo, walang misuse. Pero sa taong bayan, kapag salitang confidential ang gamit, automatic na usisero mode ang lahat. Real talk. Lahat ng presidente may minamana. Pero trabaho nila ayusin, hindi gawing excuse forever. Kasi kung lahat ng problema ay kasalanan ng nakaraan, wala nang uusad. At baka sa susunod na presidente, sabihin din, kasalanan ni Marcos yan. Well, sa ginagawa ba naman ngayon, paano di sisisihin? Kayo, anong masasabi ninyo? Kasalanan pa rin ba ng nakaraan o panahon na para magsolusyon? Tandaan natin, bawat presidente may minamana. Pero hindi pwedeng puro blame game dahil habang nagtuturo sila ng sisi, tayo ang naghihintay ng resulta. Pilipinas ay parang bahay na matagal nang may sira ang bubong.
Pwede mong sisihin yung dating nakatira kung bakit tumutulo. Pero kung ikaw na ang may susi ngayon at wala ka pa ring ginagawa, kasalanan mo na rin kapag nabasa ang sahig. Kung gusto natin ng totoong pagbabago, dapat mas malakas ang boses ng solusyon kaysa sa reklamo. Mas maingay ang gawa kaysa sa palusot, at mas malinaw ang plano kaysa sa mga dahilan. So, sa susunod na marinig natin ang magic phrase na "kasalanan ni Duterte," o kahit kanino pa iyan nakaturo, tanungin natin, "Okay, pero ano ang plano mo ngayon?" This is MythosMojo, where politics meets humor and reality. Kung natawa ka, natuto, o nainis, like, share, at subscribe. At tandaan, hindi tayo nakatira sa kahapon, nasa kasalukuyan tayo, naghihintay ng bukas na mas maayos.